Ayan mga ka-farmers, magandang araw po sa ating lahat. Kami po ay pupunta ngayon ng petsayan dito sa Palayan. Dito po kami magtatanim ng pechay. Ang lawak po ng aming tataniman na pechay nasa isa't kalahating hektarya po. Ayan, kasama natin ang ating kapatid. At ang gagawin namin ngayon mga ka-farmers, magmamawer at magbobomba ng pamatay damo sa matahan at sa pilapil. Yan, ito po yung
Hindi ako. Nabubulok pa. Ay, parang tulay. Pinulayan ko kagabi. Eh, dalhin mo nga yan. Diyan na muna yung tubig. Dali. Yan. Para makatulay ako.
yan. Yan ang anuhin mo, yan pala. Yan, itukod mo. Baka makapaglangoy. Ayan mga ka-farmers, nandito na po tayo sa ating taniman ng pechay. Bali, ang lawak nito mga ka-farmers ay nasa isang ektarya at kalahati.
Hindi pa tayo tapos ng pag...
Kung dati mga ka-farmers, tayo ay nagtatanim ng okra malapit sa bahay natin. Ngayon naman mga ka-farmers, magtatanim naman tayo ng pechay dito sa palayan. Ang una muna natin gagawin, itong mga matahan, itong matahan na to na hinarbes, ating tatanggalin po yung mga dayami. Atin po siyang iipunin mga ka-farmers.
Iipunin po natin yung dayami at tatanggalin po natin dito sa matahan. Dahil dito po tayo magsasabog ng pechay mga ka-farmers. At pagkatapos natin tanggalin itong mga dayami mga ka-farmers, pagkatapos natin yan tanggalin, ang susunod naman natin gagawin ay mamawirin naman natin itong matahan. Mapansin nyo yung mga pilapil niya. Ang gagawin natin dyan mga ka-farmers ay bubumbahin natin na sa damo para mamatay ang damo at hindi agad sumibol. Ayon mga ka-farmers, ang ating gagawin bago tayo magsabog ng pechay dito sa matahan.